Kain na tayo, mga idol. Wala. Lagyan ko ito ng kwan. Itong baso. <clears throat> Paghihigupan ko. Ayan. Namiss ko. Matagal ako na hindi kwan, nag-uulam ng piniritong okra at saka talong. Ito sawsawan ko, oh. Bagoong saka sibuyas nga puti. Puraw. Ito na po yung kwan, mga idol. Munggo, buto-buto. May kabuti pa. Yan, may sahog na sitsarong baboy. Oh, napakasarap naman ito. Tamang-tama. Napagod na naman akong Konti lang yung natabasan ko dun sa dragon fruit. Siningit ko naman yung gabi na damuhan. Tsaka nakapagtanim ako ng tatlong saging. Isa kahapon, tatlo ngayon, o di apat. <clears throat> Ito naman, okra. Pigaan ko. Oh. Hindi po ba, mga idol, buto-buto ito na pinapalambutan ko? Para hindi ko sinabi na munggo, para suspense naman.
At least, dito sa pinaka-final, buto-buto, munggo. Pinirito nga tuyo. Apaw. Nagimasan ti kombinasyon na, mga idol. Inaldaw nga adda uong. Ano sa tingin niyo, mga idol? Tumataba na ako, ano? Nahirapan ako kasi doon nag-develop sa aking tinaniman ng palay. Patabas-tabas na lang ako. Masarap pala ang kwan. Ihahalo <clears throat> itong kangkong sa buto-buto na munggo. Oh.
Okra. Talong. Nagadu ti kua, balangeg ko. <clears throat> Diay fish pond ko, mga idol. Naimas atoy kua, sibuyas nga puraw, sumam-isam-it. Ipatog man laengen ditan, tano makita diay. Manamis-namis talaga ang kwan, gulay pagkabagong pitas. Oh, wala kang kakeme-chemical <laughs> ang kinakain ni Direk. Timba ito, ah, timba. Itong hugasan ko. Araw-araw ko ito hinugasan. Hindi kanal. <laughs> May nag-comment eh, naghuhugas daw ako sa kanal. Kawawa ka naman. Tinignan ko ang bahay mo. Tila 1K followers ba? Paano ka bibitbitin ng mga followers ko? Paano ka ipa-follow ng mga solid followers ko, viewers ko?
Kung hindi magaganda ang mga comment nyo, aba, hintuan mo na yan. Nagpapagod ka lang. Ito ah, may tip si Direk. Kailanman hindi ako naging letter B sa mga sikat. At kailanman hindi ako nainggit sa kanila. Nananalangin ako na sana magtagumpay din ako. Yung kamomonetize ko lang noon na 5K followers. Hinahanapan na ako ni Meta ng mga requirement. Nanonood ako sa mga sikat. Pati sa mga hindi pa sikat, maliliit, katulad ko, maliliit pa lang din ang bahay. Natutuwa ako sa mga napapanood ko ng mga sikat. Nananalangin ako na sana lumaki rin ang bahay ko. Itong mga murkat na ganyan, may nag-comment din eh. Pagkatapos ko, dito ko na rin pinapakain yung mga pusa ko. Pagkatapos nilang kumain, ilalagay ko itong saging sa basurahan. Tapos, nililinis kong ganyan itong lamesa. Tapos, tinatagilid ko. Kinaumagahan, pupunasan ko na naman, panibagong dahon ng saging na naman.
Mahaba ng oras. Sasandok pa ako konti lang. Para hindi na ako maghahaponan sa baryo. Ang sarap. Magbabay ka na, direk. Thank you for watching. I love you, mga idol. Cut na, direk.